Good day once again mga kapatid. For this video, ibabahagi ko po sa inyo yung nangyari nung nakaraang gabi. Ayan. Galing po ako na kumuha sa aking asawa doon sa kanya pinagtatrabahuan at nang dumating ako dito bandang alas 7:30 na po ng gabi. At yun po yung kasamaang palad na dadatnan ko po ito pong pangyayari na ito. Ayan. Kung nakikita nyo po mga kapatid, sinalakay po ng aso yung aking pabuhan. Nadali po yung 9 na piraso. 9 na piraso po talaga yung na-damage ng mga aso. Hindi po namin alam kung ilang aso po talaga kasi hindi po ako mismo yung nakasaksi dito sa loob. Yan na lamang po yung aking nadatnan na pakakawawa at masakit po sa loob dahil ganyan po yung nangyari sa aking mga alagang pabo. At ayun, papakita ko na lang sa inyo yung kaunting update dito sa aking pabuhan dahil talagang masakit po talaga mga kapatid dahil ilang buwan rin nating inaalagaan tapos ganyan lang yung mangyayari sa ating mga alagang pabo na basta na lang namatay dahil sa pagsalakay ng mga aso. Ang update ngayon mga kapatid, ito malaya na nakakagala yung aking mga pabo kasi pinapakawalan ko sila tuwing umaga dito. Tapos ito po yung bakod ng range. Ayan. So kung nakikita nyo, malinis na po ng konti kasi pinatabas ko yung mga damo dito sa gilid. Ayan, wala na po yung ibang damo, yung mga malalaking damo. At napag-isip-isip ko rin na kailangan ko na maglagay talaga ng cyclone wire. At mayroon naman akong cyclone wire na napagpalitan ko ng pabo. Ayan kung nakikita nyo. Kaya lang, use na ito. Pero nakita ko na pwede pa ang gamitin kaya ito nilagay ko dito sa side na ito. Hanggang doon. So dito pinatabas ko na yung mga damo. Dahil sa ganun ay hindi na madaling papasok yung maraming aso. Kung sakali man makikita na at ito may kaunti ng harang na cyclone wire. Kaya lang use na ito. Kaya ayan, inayos ko lang, pinatibay ko lang ng kunti sa ilalim. Tapos dito na side, kulang pa. At nagtanong ako, mayroon namang nabibili na 4 inches, 4x4 yung kanyang mata, tapos yung kanyang haba ay 4 din. Ito, mukhang 5 ito. Ayun, tapos 285. Kaya yun po yung aking balak na gawin dito. So sa ngayon,
Ang pagpurga po ng ating mga alaga mga kapatid ay mayroon po yung dalawang paraan. Yung powder na ihahalo sa tubig at ang pangalawa ay ito pong gagamit po tayo ng tablet na individual po nating painumin yung ating mga alagang pabo.
Mahirap po pag naka-range po yung ating pabo, pag individual po nating pupurgahin. Kaya ang paraang ito makikita nyo, maaari nyo po itong gamitin. Pwede po ito na kayo lang mag-isa ang magpurga at magpaligo sa inyong pabo at madali pag mayroon po tayong kasama. Pero makukuha nyo po ang paraang ito, alam ko po makakuha po kayo ng idea. Kung nakikita nyo po, ay ang aking mga pabo ay hindi ko yan pinakain sa kanilang agahan. Ayan, nagtatapon ako ng kaunting feeds nang sa ganon ay pumunta po sila sa isang sulok. Pero may mga lalaking pabo talaga na parang hindi po sila madaling lumapit kasi nagbabarako. Ayan, kung nakikita nyo, binubugaw ko po nang sa ganon ay pumupunta po sila sa isang sulok. Ayan, may isa pang nakalabas at akin pong hinabol para masama po talaga siya sa grupo na andun sa isang sulok. Ayan, iniipon ko sila sa isang sulok nang sa ganon ay lahat po talaga ay aking pumapurga at mapaliguan sa ngayon. Ginagawa ko ito para sa darating na December, yung aking mga pabo ay wala pong mga parasite sa labas at sa loob. Ayan, naglagay na po ako. Matagal na po yung bakod na nasa gilid na akin pong inilagay. Ayan. So ngayon, hinihila ko po nang sa ganon ay maging harang po sa mga pabo na nandyan sa isang sulok. Kumbaga, yung aking range ay malaki po yung aking range, pero sa ngayon, inipon ko sila sa isang sulok nang sa ganon madali lang yung pagdakip. At naghahanda na ako ngayon sa gagamiting pampaligo sa kanila.
Kuha na lubog na. Yan kuha.
Malatayon eh.
Mo klase sa medisina. Humot lang ni siya katong malatayon, baho man to.
Wash out.
Ang gagamitin natin na pangligo mga kapatid ay ito po. Ayan, wash out po yung aking panghalo, hindi lang ako bumili ng 7. Tapos yung pang deworm natin ay Wormal. Ayan, may sobra pa naman nung isa nakaraang isang buwat kalahati na po yung dumaan. Tapos nagbili na rin ako ng isa na lang para kung sakaling magkulang ay kasya. So ang mangyari ngayon, ang prinsipyo na gagawin namin, lahat ng lalaki ay pupurgahin namin. Tapos yung babae na sa tingin namin ay nag-itlog na, matataba, paliliguan lang, hindi namin pupurgahin. So yan po yung setup na aming gagawin ngayon. At ito, kumuha na rin ako ng kasama kasi hindi kaya pag ako lang. Nung nakaraan ako lang, kaya naman, kaya lang matagal eh. Yung paggawa ko ng kahit video ay hindi ko na magawa kasi ako lahat. So kung nakikita nyo ngayon, hindi naman ito masyadong marami yung aking pabo talaga sa ngayon. Kaya lang, sinadya ko talaga na ngayon magpurga. Nung nakaraang linggo pa sana first week sana ng November. Kaya lang, ayun, kulang kasi sa budget, may ginamitan ng pera. Kaya ngayon lang ako magpurga para sa darating na December, Itong mga pabo natin, mabibigat, walang kuto, tapos walang bulate. Yun po yung ating target na gagawin. So, pupurgahin ko lahat ng nandito sa aking kulungan. Ayun nga, liban lang sa babae. Yung mga batang Bourbon Red, yung aking hybrid, pupurgahin ko lahat. Liban lang talaga sa babae na posible pong nag-itlog. Ayan po yung mangyayaring sit up. Pero lahat, papaliguan. Liban lang sa pagpurga kasi may pipiliin tayong ilang piraso. Lalo na sa mga babae. So, ito na. Sisimulan na natin ang matinding bakbakan. Kukuha muna ako ng isang balding tubig para na sa ganun. Mapupunta kasi yung aming kamay sa drum na mayroong wash out. Tapos magpapainom kami ng pampurga, ayun. Dapat mayroon kaming hinawan o panbanlawan. Ana. Paim na sa daan. Paim na sa daan og kuan.
Sa ko na.
Ana. Hawidin, hawidin tiil. Ipita dong. Ipito nimo sa imong paa dong.
Ah.
Ana ana ibutang ayo ibutang sa ubos. Ipita sa imong paa. Ana ana ana.
Nanala na kanok. Nok. Oo.
Nga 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 nga.
Nok. Sige. Oh. Kinok.
Matugwato na ton.
Tunay.
Ha?
Tunay.
Ang pingil lang po nga ang o niya dili makuan dong ha. Maapil og lublob ha. Na sige.
Ligo na.
Oh. Na.
Sim sa ka.
Oh, doot doot. Na.
Sim sa nok.
Lublob. Tataw rin lang kay mabasa yung balahibo. Mahubas yun ng tubig madugay. So, ayan po yung maging prinsipyo mga kapatid.
Ligo sa nok, ligo sa nok.
Binigyan ko muna ng kaunting instruction yung aking kasama para makuha niyo pa yung gusto na natin mangyari.
Ligo na. Ligo sa nok.
Ayan. Kahit hindi totally talaga makuan, mabasa yung balahibo niya. Ang pinaka-importante talaga dyan ay malagyan ng medisina yung kanyang balahibo dahil paikot-ikot naman yung mga kuto, bunhok. So, ayan. Suway daw abli yang pakpak yang pako nabay kuan. Nabay ka ng mga lusa. Mailhan man ang mga lusa. Sako naman na siya yung pako mo kuan dong.
Luto na to.
Nawa.
Wa, luto na eh.
Ay naa. Ay mga kuan oh.
Ay, gagmay.
So, mayroon na pong mga itlog yung mga kuto. So, masakto na daw.
Ha?
Sakto na na. Wala ra. Dili ipagawas ha.
Asa?
Dili ayo ibalik og sud kay mauga man na. Maabtan ta kauga ipagawas dili. Ipalabang na. Ana, itsa. Hinaya lang pud.
<laughs> Ako, abi na kong iits. <laughs> So, ayan. Ganyan po yung prinsipyo na mangyayari. Mula doon sa maliit na sulok. Dong, ayaw ang ikog hawidi dong ha.
Oh.
Kay maibot dong. Magdaot sila basta maibot. Mula doon, papainumin, paliliguan, tapos ilalabas dito. Okay, sasamahan ko na siya para madali yung trabaho.
Ayan na po, kung nakikita nyo, andyan na po ako sa loob. Ang naging setup niyan, ako yung tagapili ng papainumin at yung kasama ko naman yung magpapaligo. Ang gusto ko pong ibahagi sa inyo ngayon mga kapatid, na-encounter ko po nung last purga ko po na lahat po talaga, mapababae, mapalalaki, mabatang pabo ay akin pong pinurga. Kaya yung na-experience ko po ay mga 2 buwan po ay ilang piraso lamang po yung nakolekta kong itlog. Kasi ramdam ko talaga na nag-stop po talaga yung karamihan sa pag-itlog. Ang dalawang dahilan kaya hindi po sila nag-itlog o nakikita ko pong dahilan ay dahil po siguro sa pagkain nila. Yun po yung unang nakikita ko. At ang pangalawang paraan po o dahilan ay dahil po sa pagpurga. Ayan, mayroon ring nag-comment na naghingi ako ng mga advice na ayon sa kanila ay dahil daw sa pagpurga. So, ang nakita ko namang paraan para maiwasan at hindi na po mangyari uli yon, ito, selected po yung aking pupurgahin. Dahil mga babae, yan, kagaya niyang nakikita nyo, yung pagbabae po, lalo na pag nakita ko po na nasa stage na po na posible nang nag-itlog ang inahin, hindi ko siya pinainom ng pampurga. Kumbaga, pinaliguan lang. Yung magiging target namin dito ay mapaliguan lahat kasi yung kuto wala po yung pinipili. Pwedeng nag-itlog, naglimlim, batang pabo. Once mayroon pong kuto sa kanilang flocks, ayan, nagkakahawa-hawa po yan kasi nagkadikit-dikit na po sila. Ayan, pag lalaki, pinupurga, pag babae ay hindi. Pero ang magiging action plan ko naman dito para mapurga ko rin yung mga babae, gumagamit kasi ako ng incubator dito sa aking pagpapabo. Ang mangyayari dito mga kapatid, mayroon kasi ditong mga pugad na doon mostly sila nag-iitlog. Tapos yung mga babaeng pabo na natapos na po sa kanilang flock ng kanilang pag-itlog, ay naglilimlim po yan. Ang palatandaan po niyan, paggabi ay andun pa rin siya sa pugad. Ang gagawin ko dyan, kukunin ko po yung babae na yon, ilalagay ko sa maliit na kulungan. Tapos, kung may time ng paliguan, paliguan. At yun na yun ang time o yun po yung indicator na kailangan ko ng purgahin o pwede ko ng purgahin yung inahin na yun dahil tapos na po siyang mag-itlog para madali at mabilis po siyang magkondisyon. At the same time, hindi po ma-skip yung pagpurga sa kanya dahil yun po yung aking indicator sa ngayon. So, ayun nga, inuulit ko po, naranasan ko po dito na mahigit sa 2 buwan ay wala po ako masyadong nakolektang itlog. Dahil siguro sa pagpurga or dahil siguro sa pagkain nila. Ang action plan naman doon sa pagkain nila na nakikita ko na dahilan, dahil hindi na po ako gumagamit ng commercial feeds dito sa aking mga normal color ng mga pabo o sa mga local turkey, ayun pong nagdagdag po ako ng powder na nabibili natin sa AgriSupply, yun pong EG 1000. Yan po yung itsura ng EG 1000 mga kapatid, yan po yung aking dinagdag. At sa ngayon, as of now, okay na po ako sa pagdating naman sa production ng kanilang pag-itlog dahil marami na po akong nakukolekta. Dahil kailangan nating magpurga sa ngayon, yun po yung aking ginawa. Hindi muna pupurgahin yung mga babae, liban na lang sa mga batang babae. Yung mga batang babae, kailangan talaga yung purgahin. Pero yung mga adult na po na nakikita ko po na pwede nang mag-itlog, yun po yung aking hindi pinurga.
Ayan, katatapos lang namin. Wala na. Naubos na ang mapaliguan at mapainom yung dapat painumin doon. So sa ngayon, ito, yung anak ni Rudy. Papaliguan rin namin yan. Lahat, ito, mga batang Bourbon Red. Ayan, papaliguan rin namin ito. Para maalis na talaga lahat. Tapos dito, nagitlog na rin ang babae dito. Hindi namin pupurgahin ang babae dito. Pero ang mga lalaki, papainumin ko ng pampurga tapos papaliguan sila lahat. Talagang lahat na po ang papaligo ngayon. Ayan. Paliguan namin to. Ayan, kumukuha na ng tubig si Dodong. Tapos dyan, may idadagdag na. Maging yung aking breeder na Bourbon Red, papaliguan ko rin yun. Ah, walang gunting. Ano ta eh? Ah. Itong walo dito, papaliguan ito at pupurgahin. Okay, let's go. <laughs> Pwede ito buhat eh.
Basod, masigo ka ni Dedo.
Ha? Hindi mo sigo usay. Kuan na drama sa daw lain ni.
Kani dako ka ni Zoro.
Lain na mo.
Oo, sugod pa ka ni dong.
Bibi. So dai.
<laughs> Kadako ba ni mo Zoro?
Lo.
Mabasa ka na.
Asa ito na
Oh.
Ini. Kamera. 15 kilo.
Ha? Tagkin sa kilo ito ang ginawa mga kuan na matured.
No.
Kani bata-bata pa ni.
Laki ni.
Mas taas na siya barog ato no. Ay. Ayan, tapos nang napaliguan. Yung hybrid, tapos mga Bourbon Red na bagong tubo. Preskong presko. Ayan, nakahanda na po yung dito naman na side, mga manok. Tapos ilang Bourbon Red. Tapos dito sa kabila, yung naiwan na dalawa. Nag-iwan po ako ng dalawa na kagat na ang aso. Try ko kung gagaling. Ito po yung dalawa na nakagat ng aso. Ayan. Ayan o, yung sugat niya. Tapos yung isa si Butsi. Itong isa may sakit ito. Kaya dito ko muna nilagay. Let's go. So ito po yung huling pinurga natin, itong apat na Bourbon Red. Nang binuhat ko si Lupi. Lupi kasi yung pangalan ng lalaki. Ang laki pala mga kapatid. Pagkatapos nitong matuyo ito sa sunod na araw, try natin na itimbang itong si Lupi. Ang laki po. Akala ko parang katumbas lang siya ng normal color. Hindi po. Nagbre-breed na nga ito pero ang laki pala. So next, ang panghuli kong pupurgahin, may ito, may tubig pa naman. Si Baking. Purgahin natin si Baking. Sa naghahanap kay Baking mga kapatid, ito na po si Baking. Ayan po yung ating alagang si Baking. Babae po ito si Baking. Never pa, oh, isang bisis pa lang itong napaliguan. Hangad-hangad ay. Isang bisis pala itong napaliguan at ngayon ang pangalawa. So malaki na po yung kanyang katawan. Mabilog po yung kanyang katawan. Maliit kung tingnan pero kung atin pong ito, kung atin pong hahawakan yung kanyang katawan, mabilog po. Ito po yung kagandahan ng Bourbon Red. Kasi hindi sila mapitso. Mabilog. Mabilog si Baking. So paliliguan natin si Baking. Ayan, tapos na natin mapaliguan si Baking. Napaliguan na po lahat. Liban na lang doon sa dalawa na may sugat.
Pero dito po ako na-amaze kang Luffy. Kita nyo naman yung bilog ng katawan ni Luffy, mga kapatid. Para po siyang singlaki ni Zoro. O yan oh. Napakabilog po ng kanyang katawan. So, ayan na po mga kapatid. Tapos na po talaga naming mapaliguan. Nagsimula kami kanina alas 8:20, mga alas 8:20. Tapos ngayon 10:28 na po. 2 oras mahigit yung kumbate. So ayos na. Napurgat, napaliguan, alis na po yung mga parasite sa labas, tapos yung mga bulati, tanggal po yun. Formal po yung ginamit na pangtanggal sa bulati. So hanggang dito na lang mga kapatid, lagi nyo pong tandaan ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye bye.